So yan, finally nandito na kami sa Lubang. Ah, ito po yung tinutuluyan ng kapatid kong babae. Kanina pa kami nakarating dito, siguro mga around ten thirty. At nakakain na rin po kami ng tanghalian at sobrang sarap ng pagkain. Ah, adobo. Tapos ang dami nilang ano, mangga, siniguelas. Grabe, nakaka, nakaka, ano, ay mo, nakakamiss talaga ang buhay probinsya. So sarap ng pagkain kanina. At yan, nandito ako sa may kanilang dirty kitchen ba to? O kung baga sa amin to ay ano, abuhan ang tawag sa amin ito. So ayan, meron sila dito sibuyas. Ang daming sibuyas. Siguro mga ano to, mga binhi siguro yan. Ayan, may baka dito. Ano yung bunga yan dyan?
Oh, ito, balaglag na silaglag.
Dami po. Mga to, ano.
Ito, Patrick, oh, bago laglag. Oh.
Ay,
Gutom na.
Hmm.
Ayan na yung baboy nyo.
Baboy ni tatay.
Ano?
Baboy ni tatay. One.
I- ilang sako ba yan? Isa?
Hmm?
Isang sako?
Meron pa doon sa loob, sa ano.
Hmm.
Kuhanin mo.
Ang daming mangga oh. Nasasayang lang.
Oh. May mangga dyan, may langka. Wala si nanay eh. May kasoy.
Sino nanay?
Yun eh.
Asan yung may-ari ng...
Si Lola. Lola ni Ujan.
Nasaan?
Iba nasa bayan.
Ah, naboto.
Bumoto na yan kanina. Hindi pa ako nakaboto na. Baka may pinuntahan.
May sugat siya oh.
Wala yan.
Eh, dito na tayo kakatayin? Eh.
Doon, sa Mission House.
Ah, sa mission house na papatayin?
Mm. Tapos, diretso Looc ang ano. Pag sa Looc kasi may ano pa.
May bayad.
May bayad pa sa mga sebyo.
Eh. <laughs>
Wala si nanay.
Tatlong beses niya pinapakain.
Yes. Gutom na yan.
Laki ng
Oh, may puno din dito ng sampalok. May sampalok din pala dito, kuya eh. Ah, dadalawa.
Eh, may, may mataas eh. Hindi ko abot ito.
Ayan, oh, ayun.
May dalawa mataas.
Pero mas okay pa rin doon sa atin sa loob.
Pero ibang klase din kasoy dito. Malalaki.
Ayan oh. Oh.
Oh.
Kasoy. Oh!
Hello.
Ayun! Hinog!
Lunot na.
Hinod!
Anong hinod?
Hinog. Hinod.
Hinod, hinog. Iba salita dito.
Hinog.
Oo, iba.
Dalawa!
Lang.
Dalawa pa yun pa!
Ilaw pa yung isa.
Pa isa.
Nasa loob pala yung ano eh. Kaya pala eh.
Alin po?
Kala ng banal mo, banal.
Nasa loob.
Alin? Alin po?
Buti wala diyang ahas.
Wala. Si Ujan.
Hindi. Kayo?
Ah, ako ba? Akala ko ikaw.
Ang lalim.
Ang dahon ahas? Hmm. Pinalalag po.
Hindi na.
Pinal... Pinal...
Malalim. Ilang feet kaya yan? Kaganit naman yan. Bago, pag napuno mo yung drum na yan, laki na ng katawan mo.
Hindi ko pupunuin. Papalitan ko lang.
Sige.
Struggle is real. Magbobomba na lang ako.
Ang hirap.
Oh. Parang yung
Pero malinaw naman siya, no?
Cinderella. Cinderella.
Ay, hindi, ang mahirap niyan pag nadala ka niyang ano, bal, yung pangsalo na yan.
Tali.
Eh di aakyat ka.
Eh, paano ka makaakyat? Yan, lalim niyan.
Yun lang.
Hakdan.
Hmm.
Hey, huwag kang sumilip dyan, te.
Masilip ka lang naman, hindi ka naman tatalon.
Natatakot po ako dahil sumilip.
Eh, hindi po, po magkabihira ka pala. Parang nakakatakot siyang
Pag
Oo, hindi ko kaya
gamitin.
mag-isa ka, no, tapos wala kang kasamang mag-aahon sa'yo.
tumilip. Mabubulo ka dyan.
Mabubulok ka dyan.
O tulad niyan.
Aray, aray, aray. Naipit.
So, manito.
Hmm, baka may ahas dyan.
Ay, sus ko puro de. Huwag na.
Yeah.
Mani.
Yeah, yeah, manino yan. Yan ang hinahawakan niya.
Lahat to manito. Wow. Sige nga, try mo. Bunutin.
Wag.
Kailan ang harvest niyan?
twenty-three.
Ngayong twenty-three. Mag
Kaya nga, hintayin mo na.
Mapagdala ka ng panlaga.
Magkano porsyento mo dyan?
Saan?
Sa ganyan?
Panaghihimay?
Oo.
Pag nakaisang lata ka, trenta.
thirty pesos?
thirty-five. Mm-mm.
Pag nakaisang lata ng
Lata. Minola, yung laki.
ayuminola.
Yung upa sa'yo. Per lata. Pagkapakain, thirty.
Ikaw, anong ginagawa mo? Pakain ka?
Pakain. Depende yung sa ano naman. Ano, depende sa may, merong, merong ano eh, generous sa pagpapakain.
Ah.
Hmm, katulad ng mga hinimayan namin, generous magpakain.
Nakakailan ka naman?
Lima. <laughs> Ah, tapos, oh, tapos nakaka, pagkasama si Kuya Eva, di ba sa dami?
Ba. Buong maghapon na yun?
Ay, pasakay!